Hi guys, ngayon pala guys is pa-prank natin si Papa or gugulatin natin siya. Ganyan. Ayan siya. Ayan po talaga yung paa niya. Ay, hindi nakita eh. Basta. Yan natin na lang siya. Update ko na lang kayo. Tara po guys, gugulatin natin na si Papa.
Nandito tayo ngayon sa labas ng Montecillo City Hall para sa investigation na hiniling ng kampo ni Moises Malonzo. Malalaman natin dito kung sapat ba ang ebidensya laban kay Malonzo.
<laughs>
Ituloy ang kaso sa korte o dapat ba ito?
Pa? Oh my God. Ano yun?
First, nanahimik ako tungkol sa pagpasok at pag-quit ni Roland sa GSX. But I did this mainly to isolate GSX from the drug issues of Roland Salvacion.
Pa.
Ayoko madamay yung frat namin sa kung anong gulong ginagawa ng Roland.